Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po ng syempre po May twenty na po mga kalaki ng five P M. Ayan, meron ka na bang mga numero ng mga tatayaan po sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National po at Jueteng? Kung wala pa mga kalaki, abay tumutok ka na rito sa aming vlog dahil mamimigay po kami ng mga magagandang tips, mga gandang mga numero para po sa mga lucky followers natin dyan na nag-aabang lagi-lagi. At yung may mga nag-aalaga po ng numero dyan na hindi na po lumalabas mga kalaki, palitan mo na, baguhin mo na mga kalaki, baka this time, ito na mga lucky numbers namin ang subukan mo. Katulad po ng mga iba, marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin, pinapost po natin yan sa Facebook araw-araw. At gusto ko po mga kalaki, ngayon pong araw na to, ngayong hapon na to, abay, subukan mo ang numero namin, baka sakaling dito, swertihin ka mga kalaki, baka dito, uh, masubukan mong manalo. Kaya mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers natin na ibibigay ngayon mga kalaki. Ito po ay tatlong two digit, tatlong three digit, uh, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki ang ibibigay po natin sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang araw-araw. Okay, at syempre po ngayong alas singko po mga kalaki, medyo palubog na po ang araw niyan mga kalaki, medyo hindi na mainit, medyo mahangin-hangin na. Kaya wag po kayo naglalabas ng bahay, dito lamang po kayo para po manood ng mga vlog namin. At syempre, ngayon po, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na uh, tatayaan po natin ngayong hapon na ito mga kalaki, ngayong last draw. Kung ready ka na mga kalaki, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. Ito ibibigay ko na po sa inyo mga two-digit lucky numbers na pwede pong uh, magpanalo sa inyo ngayong gabi. Umpisahan po natin sa five nineteen. Yan po yung una. Pangalawa, fourteen twenty-four. Pangatlo, ten twenty-one. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. Ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number one three nine. Yan po yung una. Ang pangalawa po number two zero six. At ang pangatlo po number seven two two. At syempre po mga kalaki, yan po ang three-digit lucky numbers. Ito naman po ang four-digit lucky numbers. Kunin mo na ang listahan mo, ilista mo rin mga kalaki. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight three two zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po number six seven one five. At ang pangatlo po ay number nine one three seven. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. two digit, three digit at four digit yan mga kalaki. Ha? Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan, kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, lalong-lalo na sa mga bago dyan na nanonood ng vlog natin, Para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, tapos tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ayan, sa mga nanonood po sa TikTok mga kalaki, may mga lucky numbers po dyan na binibigay namin araw-araw. Sa TikTok po namin ay hanapin niyo po Red Parunquin na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita agad-agad ng mga lucky numbers dyan po sa messenger mo mga kalaki. At syempre, i-check mo yung messenger mo sa message request, spam, may lucky numbers ka na tulad po ng ibang napadala natin, ano po, at aalagaan mo yun ng three days. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki ha. Private consultation po ang may membership fee ha. Private consultation po ang may membership fee, good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ako po mismo magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo. At syempre po mga kalaki, uh, sa mga interesado po dyan mga kalaki na subukan ng private consultation, mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, abay swertihin ka pala mga kalaki. Kaya subukan mo na. At bibigyan pa kita ng discount ngayon sa mga habol po. Ngayon po may discount po kayo para member ka na ng May, June at July. O, di ba? Ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang po na alagaan ko sila sa kanilang laban po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At syempre po mga kalaki, uh, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At sa mga hihingi po ng mga five digit lucky numbers, eto na po mga kalaki, ibibigay ko na. Kaya kunin mo na ang listahan mo, five digit lucky numbers Pilipinas at abroad, eto na po. Number twenty-seven, number thirty-three, number twenty-two, number sixteen, number twenty-one. At ito po ang pangalawa, number thirty-five, number thirty-eight, number thirty-one, number twenty-nine, at number sixteen. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers namin ay pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, ibibigay ko na. Number, ang unang six digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number thirty-nine, number ten, number twelve, number fifteen, at number six. At ito po ang pangalawa mga kalaki. Number twenty-eight, number twenty-four, number fourteen, Number sixteen, number forty-one, at number thirty-seven. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin na aalagaan nyo po ng three days bago natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo mga kalaki sa Ayan, sa Alaminos City, Pangasinan po. Ayan po sa mga Hi Sir Red, dito po kami sa Alaminos City, Pangasinan. Mga vendor po kami rito ng mga pasalubong po dito po sa may Hundred Island. Uy, hello po mga kalaki. Magandang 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 araw po sa inyo. Magandang hapon po mga kalaki ha. Nagpunta na po ako dyan at nag-swimming po kami dyan. Nag, nag-hiking po kami dyan sa, sa uh, Alaminos City, Pangasinan sa Hundred Islands. Maraming salamat po sa mga followers natin dyan na nakatutok araw-araw. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dito sa may Moncada Tarlac. Hello po mga kalaki sa taga Moncada Tarlac. Shout out po kila Kuya. Ayan, kila Kuya Bitoy. Ayan po at kila Kuya Narsing. Maraming salamat po sa mga poging tricycle driver natin dyan na nakatutok daw lagi at nanunood ng ating two digit at three digit lucky numbers tuwing umaga. Shout out po sa inyo mga kalaki at mananalo tayong gabi. Mananalo tayo ngayong gabi. Claim it mga kalaki. Good luck!